Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Pastor Apollo C. Quiboloy ang mainit ngayon sa Pilipinas dahil sa mga alegasyon laban sa kanya. May subpoena siya sa Kongreso dahil sa mga bayolasyon umano ng kanyang istasyong S M N I. Meron din siya sa Senado. Nakakapirma lang ni Senate President Juan Miguel Zubiri dahil sa alegasyong pagmamaltrato sa mga dating miyembro ng kanyang simbahang Kingdom of Jesus Christ o K O J C. Lahat ng mga subpoenas na ito ay inisnab lang ni Quiboloy.
I will face any of you. Kahit one hundred pang witnesses ang gamitin nyo. Kahit one hundred pang witnesses ang inyo pong bayaran. Ha? I will face you anywhere, anytime, in a court of law. Just do it. And I will face you anywhere, anytime, in a court of law. Not in your Senate hearing, but in a court of law.
Ang tanong, nasaan na ba ang pastor? Ayon sa iba, tumakas na raw ito dahil sa alam niyang susunod na ang warrant of arrest dahil sa makailang beses niyang hindi pinansin ang pagpapatawag sa kanya ng Senado at Kongreso. Ayon sa immigration, wala naman daw silang record na nagpapakita na nakasibat na ang pastor palabas ng bansa, kaya naniniwala sila na andito pa rin sa Pilipinas si Quiboloy.
Uh, based on our records po as of to date, ang uh, last po po na flight ni uh, Apollo Quiboloy po ay dumating po siya noong July twenty-two, twenty twenty-three. So, based on our records, nandito po siya.
Alright, salamat. So, wala po kayong official na kaalaman dun sa isang ah, balitang lumabas na di umano ay lumipad na siya or tumakas papuntang ibang bansa.
Tama po, wala po sa records namin yun.
Kung marami-rami ang mga miyembro ng Kongreso na gustong gumisa kay Quiboloy, kabaliktaran naman pagdating sa Senado dahil tiklop ang halos lahat ng senador sa pagbusisi sa mga paratang ng mga dating miyembro ng simbahan. Tingnan kung gaano kahaba ang mesa para sa mga senador na inaasahang dadalo. Pero tanging si Senador Risa Hontiveros lang ang nag-iisang senador na may interes na bulatlatin at alamin kung ano nga ba ang nangyari. Pero in fairness sa taga-suporta ng pastor na si Senador Robin Padilla, ay dumalo ito sa pagdinig at nagbigay pa ng kanyang pananaw kumpara naman sa ibang mga senador na talagang umiwas sa issue. Marami ang nagsasabi na bakit daw hindi na sa korte diniretso ang kasong ito at bakit dinaan pa sa Senado. Pero ang tanong ng iba, Bakit raw wala namang may nagreklamo noon nang pinatawag ng Senado si Jey Rence Quilario aka Senyor Agila para imbestigahan ang kanyang mga nagawa laban sa kanyang mga miyembro? Bakit pagdating kay Pastor Quiboloy ay tila allergy ang iba na maimbestigahan ito sa Senado? Mabigat ang mga alegasyong ibinabato ng mga dating miyembro kay Quiboloy na dati nilang nirespeto ng sobra dahil sa paningin at paniniwala nilang ito nga ay napakabanal. Kaya laking gulat na lang nila na ang ilan sa kanila ay mabiktima ng mga galawang mangkanor ng pastor. Ito ang mismong pahayag ng isang banyaga na miyembro mismo ng simbahan ng pastor kung saan siya raw ay nakaranas sa pagiging mainit ng pastor pagdating sa
Alam mo na.
And he said like, oh, your birthday is coming, right? I said, what do you want for your birthday? And he said, I don't want anything, just we can even not celebrate it. I said, okay, I got you. And he held my hand. We went to the gym, so the door will be closed. And he kissed me at the lips. I was like <laughs> shocked.
hindi lang sa galawang mangkanor inaakusahan ng pastor, kundi pati na rin sa pagmamaltrato nito umano. Panoorin ang mga testimonya ng mga dati umanong miyembro na nakaranas ng pagmamaltrato sa loob mismo ng simbahan ng K O J C.
Si Miss Tina na sinabi mo rin sa affidavit ay ah, sinasaktan ka.
Yes po, Madam Chair. Sinasaktan po ako ni, sinasampal po ako ni Tina pag hindi ko po nai-hit yung goal ev- every night. Kasi dahil na rin po sa pagod sa duty ko sa newsroom, kaya hindi ko po minsan na-hit yung goal na binibigay niya sa akin.
Oo naman. At kahit doon sa duty mo sa newsroom, may sweldo ka ba doon?
Sa seminar po, Madam Chair, is wala po ang mga worker po doon sa seminar. Wala po kaming um, sahod monthly. Wala po din kaming mga benef- benefit. Yung binibigyan lang po kami ni Quiboloy ng may tinatawag ng honorary honorarium ng two hundred to three hundred. Pero depende po yun, depende pa din po yun sa mood niya kung magbibigay siya o hindi.
Nagpaalam na ako na lalabas. Hindi nila po ako pinayagan. Ang ginawa po nila, yung mga gamit ko, inilagay nila ako sa Bartolina. Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata, inuntog nila yung, yung ulo ko. Pasensya na po kung, pasensya na po kung nagiging emosyonal ako kasi ten years na, na, na nakaraan pero Naalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin.
Nagbigay rin ng kanyang pahayag si Senador Robin Padilla patungkol sa isyong ito. Ito ang matipid na pahayag ng senador.
At nung ako po ay uh, tumakbo na bilang senador at humingi ng tulong kay Pastor, kahit singko, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating pong mga ma, matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Quiboloy, ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa Kingdom of Jesus Christ hiningan ng pera. Not even once. Ang gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindig, kaya natatakot po tayo o hindi, kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin, nang nakikita po yung mukha natin at kilala tayo. Dahil yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon kung paano tayo tumindig. Yun lamang po. Maraming salamat po, uh, Ginang Tagapangulo.
Maliban sa mga mangkanor na galawan na kanilang inakusa sa pastor, ay nasambit rin ang mga aligasyong nagtatago ang pastor ng mga iba't ibang klase ng baril sa kanilang lugar. Gusto pang idiin at bigyan ng kulay ni Senador Risa Hontiveros ang sinabi ng witness na kanya raw nakita si F P R R D at V P Sara na pumunta sa lugar ng pastor.
Mako-confirm mo bang, kino-confirm mo ba na nakita mo sa Glory Mountain si dating presidente at si dating mayor na kasalukuyang vice-presidente?
Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain.
At paano mo naman, uh, isang particular na binanggit mo, paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag? Nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag?
Yes po, Madam Chair, kasi pag um, pumupunta po doon si Quiboloy sa Glory Mountain, sakay po ng chopper, uh, meron po siyang mga uh, dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay uh, from helipad, sinasakay niya po doon, uh, dinadala niya sa mansion niya. Tapos after, uh, nilalatag po sa ground, sa may, ay, may tent po na near mansion niya. Tapos uh, doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril.
Ah, so teka, ang nilalatag ay bag, pero inilalabas ang laman ng bag?
Nilalatag, baril po yung ang kinukuha from the bag, tapos ito pa inilalatag sa sa ground.
Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't ibang klase?
Yeah, yeah, yes po, Madam Chair.
Okay, so kino-confirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na, ang, na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Marami-rami ang mga kasong kakaharapin ng pastor kung sakaling itutuloy nga ng senadora na umabot ang kaso sa korte. Baka pati pagkuha ng search warrant para halughugin ang mga propiedad ng pastor para mahanap ang mga baril na sinasabi ng witness ay baka gagawin rin nila. Sa bagay, hindi na bago ito dahil noong February of twenty eighteen ay may mga natagpuang pera at parte ng mga military-style rifle na mga armas sa loob ng private plane ng pastor sa Honolulu, Hawaii. Hanggang saan kaya aabot ang hearing na ito ng Senado? Baka malusaw lang ito at wala naman palang mangyari. Sa tingin niyo ba'y kayang-kaya ni Senador Risa Hontiveros na makasuhan si Pastor Apollo C. Quiboloy? Paano kung umabot pa sa twenty twenty-eight at wala pa ring mangyayari dito? At kung sakaling manalo sa pagkapangulo si V P Sara, malamang sa malamang ay lusaw na ang isyong ito. Ikaw, pabor ka ba sa ginagawang ito ni Senador Risa Hontiveros? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.